Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya.
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na. Pamana TV na!
Kapayapaan sa inyo mga batang pamana, isang masayang araw para sa ating lahat. Kamusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Lubos ako natutuwa na makapagtuturo ako sa inyo ngayon. Ako nga pala si Teacher Bea Laya at ako ang makakasama ninyo sa panibagong aral at kwento na mula sa Biblia. Maaari bang pakihanda muna ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, papel o notebook at pangkulay. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tayo na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin muna sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti. Sumagot po tayo ng amen sa pagkatapos ng panalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, kataas-taasan at makapangyarihan sa lahat, Panginoon, sa araw na ito ay nagpapasalamat kami sa panibagong araw at buhay na kaloob mo sa amin. Pinupuri at sinasamba ka namin sa Espiritu at sa mga salita mong pawang katotohanan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na Espiritu nawa ang sumaamin sa pagkakatipong ito, lalo sa aming pakikinig ng iyong mga banal na aral, at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang aming hiling at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan, malakas, malusog at laging mabait. Bago pala ang kwento natin, tara at samahan niyo muna ako sa ating maikling activity. Ang tawag sa activity natin ay Draw Your Face. Panuto, iguhit ang happy face kung sang-ayon ka na tama ang mga pangungusap o pahayag at iguhit naman ang sad face kung hindi ka sang-ayon. Lagi tayong mananalangin para humingi ng kalakasan mula sa Diyos.
5, 4, 3, 2, 1.
Nakakatulong para lumakas ang ating katawan kapag tayo ay kumakain ng gulay, prutas at masusustansyang pagkain.
5, 4, 3, 2, 1.
Nakatutulong ang pag-exercise para lumakas ang ating katawan.
5, 4, 3, 2, 1.
Pag malakas tayo, ay maging mayabang tayo dahil kaya nating gawin ang maraming bagay.
5, 4, 3, 2, 1!
Salamat mga batang pamana! Nasagot niyo ba ng tama ang ating pasimulang pagsasanay? Wow! Tayo na at makinig ng mabuti sa ating kwento na may pamagat na
Ang Kalakasan ay Mula sa Diyos. Ito ay mababasa sa Mga Hukom, chapter 13, verse 24 to 25, chapter 16, verse 4 to 30, 1 Cronica, verse 29, 11 at 12.
Si Samson ay isang hukom sa bayang Israel. Siya ay may hindi pangkaraniwang lakas na bigay sa kanya ng Diyos. Isang pangyayari na siya ay umibig sa isang dalagang nakatira sa libis ng Sorek, na ang pangalan ay Delilah. Ang babaeng ito ay nilapitan ng limang pinunong Filisteo at kanilang sinabi, "Suyuin mo si Samson para malaman namin kung ano ang lihim ng kanyang lakas at nang mahuli namin siya. Kapag nagawa mo iyan, bawat isa sa amin magbibigay sa iyo ng 1,100 pirasong pilak." Kaya't sinabi ni Delilah kay Samson, "Sabihin mo naman sa akin kung saan nanggagaling ang iyong lakas. Paano ka ba maigagapos at madadaig?" Tatlong beses niyang paulit-ulit na tinanong si Samson pero hindi siya sinasagot ng totoo ni Samson. Kaya't sinabi ni Delilah, "Ang sabi mo'y mahal mo ako. Hindi pala totoo. Tatlong beses mo akong hindi sinagot ng totoo. Bakit ayaw mong sabihin sa akin ang lihim ng iyong lakas?" Kaya ang ginawa niya ay araw-araw na inuulit niyang tanungin si Samson hanggang sabihin na nito ang totoo. Ang sagot ni Samson, "Alam mo, mula sa pagkabata inilaan na ako sa Diyos at kahit minsan ay hindi pa nasasayaran ng panggupit ang aking buhok. Kaya kapag naputol ang aking buhok, hihina akong tulad ng karaniwang tao." Nabatid ni Delilah na nagsasabi ng totoo si Samson, kaya ipinatawag niya ang mga pinunong Filisteo. Ipinasabi niyang nagtapat na si Samson. Nagbalik nga roon ang mga pinuno, dala ang perang ibabayad kay Delilah. Si Samson naman ay pinatulog ni Delilah sa kanyang tuhod. Nang ito'y mahimbing na, tumawag siya ng isang tao at ginupit ang 7 trintas ng buhok ni Samson. Nang mawala na ang kanyang kakaibang lakas, ginising ni Delilah si Samson at kanyang sinabi, "Samson! May dumarating na mga Filisteo!" Nagtangkang bumangon si Samson sapagkat akala niya ay makakawala siyang tulad ng dati. Binihag siya ng mga Filisteo at dinukit ang kanyang mga mata. Siya'y dinala nila sa Gaza, tinalian at pinagtrabaho sa isang gilingan sa loob ng bilangguan. Samantala, unti-unting humabang muli ang kanyang buhok.
Minsan, nagkatipon ang mga pinunong Filisteo upang magdiwang at maghandog sa kanilang Diyos-Diyosan. At sa laki ng kanilang katuwaan, naisipan nilang pagkatuwaan si Samson. Inilabas nila ito sa bilangguan at pinatayo sa pagitan ng dalawang malaking haligi. Sinabi ni Samson sa batang lalaki na umaakay sa kanya, "Ihawak mo ang aking mga kamay sa mga haligi ng gusaling ito. Gusto kong sumandal doon. Ang gusali ay napakasikip dahil sa dami ng tao. Babae at lalaki, lahat-lahat ay may 3,000. Masaya nilang pinagkakatuwaan si Samson. Kaya nanalangin si Samson, "Panginoon, mahabag ka sa akin. Isinasamo ko pong minsan pa ninyo akong palakasin." Itinukod niya ang kanyang mga kamay sa dalawang haligi sa gitna ng gusali. Ibinuhos niya ang kanyang lakas at itinulak ang mga haligi. Gumuho ito at nabagsakan ang mga pinuno at lahat ng Filisteyong naroon. Kaya, ang napatay ni Samson sa oras ng kanyang kamatayan ay mas marami pa kaysa noong siya'y nabubuhay.
At dito nagtatapos ang ating maikling kwento, mga bata. Tiyak ako na may natutunan tayo. Kaya ano nga ba ang mga dapat na aral na dapat nating matutunan mula dito? Halina't pakinggan natin itong mabuti.
Mga aral na dapat matutunan. Ang tunay na kalakasan ay nagmumula sa Diyos. Tulad ng nangyari sa kwentong ating narinig na ang kakaibang kalakasan mayroon si Samson ay nagmumula sa Diyos. Mga batang pamana, tandaan natin na anuman ang mayroon tayo ay nagmula ito sa Diyos. Tulad ng buhay at kalakasan ay binigay ng Diyos para gamitin natin sa tama o mabuti lamang at huwag sa paggawa ng masama. Halimbawa, ay gamitin natin ang ating lakas sa pag-aaral ng mabuti, pagtulong sa mga gawaing bahay, higit sa lahat sa mga gawain natin sa church tulad ng pagsamba sa Diyos. Pangalawa, maging mabuti sa kapwa-tao. Mga batang pamana, huwag nating ipapahamak o ilalagay sa masamang sitwasyon ng isang tao na ang kapalit ay pera o anumang bagay. Huwag nating gayahin ang ginawa ni Delilah dahil sa pilak ay sinumbong niya si Samson sa mga pinuno na naging dahilan kaya ito nahuli. Pangatlo, palaging ipagpasalamat at ipanalangin sa Diyos ang kalakasan. Tandaan natin mga bata na maging ugali natin na mapagpasalamat sa mga kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Dahil ang Diyos ang nagpapalakas sa atin, siya ang nagpapagaling sa atin sa tuwing tayo ay may sakit, siya rin ang tumutulong sa atin araw-araw sa lahat ng ating ginagawa.
Matapos ang mga aral sa kwento, ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pagsasanay, kaya maaari na ninyong ilabas ang mga artwork materials na ipinahanda ko sa inyo kanina. Ito ang gagawin ninyo. Panuto, isulat o ilarawan kung sino o ano ang mga nagpapalakas sa iyo at ilagay sa bandang itaas ang salitang ang aking kalakasan. Tapos na ba kayo? E nag-enjoy ba kayo mga pamana? Magaling! Bago tayo manalangin, ay gusto ko muna na tandaan nyo itong memory verse na mababasa sa 1 Chronicles chapter 29 verse 12 NIV. Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Tayo'y magtatapos ng mga pamana, kaya tayo'y muling mananalangin. Ating ipikit ang mga mata, tumayo ng maayos, at makinig ng mabuti sa ating panalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa paggabay at sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan po namin na napakahalaga na kaming lahat ay maunawaan na ang lakas na mayroon kami ay sa iyo nagmumula. Tulungan niyo po kami na lalo pang maging masunurin sa aming mga magulang at sa iyong mga kautusan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat. Sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, magpapakabait lagi. Paalam at mispa. Ay agapeyo.
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko sinisinta, maging sa kapwa ko pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal.
Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagpapala. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na, miss pa.